Guro na higit 3 dekada nang nagtuturo, nasawi dahil umano sa sama ng loob sa pangiinsulto ng prinsipal. Nasawi ang isang guro na si Teacher Marjorie Boldo na mahigit 3 dekada nang nagtuturo dahil umano sa sobrang sama ng loob sa pangiinsulto sa kanya ng kanilang prinsipal sa Pantukan, Davao de Oro. Ayon sa mga ulat at nag-viral na social media post, nag-ugat ang galit ng prinsipal nang may isang magulang ang direktang nagsumbong sa kanya dahil sa pagkakabagok ng ulo ng kanyang anak sa bangko dahil sa kalikutan na nagdulot ng pagdurugo nito. Dahil dito ay pinagsabihan daw ng lalaking prinsipal si Teacher Marjorie at ininsulto. Kaya naman naglabas ito ng sama ng loob sa isang group chat kung saan sinabi niya na nagche-check siya ng papel nang sumasayaw ang estudyante at tumama ang ulo sa upuan kaya ito nasugatan. Dagdag pa dito ay sinabi umano ng guro na labis itong nasaktan sa mga natanggap na mga salita at tila na-question daw ang kanyang 31 taon sa serbisyo. Bunsod ng pagdaramdam ay isinugod sa ospital ang guro at kalaunan ay binawian ng buhay. Naglabas naman ng official statement ang Department of Education Davao de Oro Division na iimbestigahan ang pagkamatay ng guro at isang dialogo ang isasagawa kung saan hihilingin na dumalo ang naturang prinsipal.
Unang sigaw.